Hello, hello mga katigs. Magpe-first break na tayo. First break salad. Always. Palagi yan. Ito yung salad of the day. Potato salad. Very creamy. Yung itlog mo andyan. Ayan yung itlog mo. Oh. Huwag mo hanapin. Yan yung itlog mo. Palagi yan din. Yung croutons mo andyan din. Yung mga duhat na peke andyan din. Ayan, yung mga cucumber, yung mandarin, yung beets, at saka kung ano-anong linalagay ko na toppings, ayan. At saka aking panulak ay eto, tiba-tiba na green. Nilagay ko na, ayan, para mababad. Pero tatanggalin ko mamaya para hindi masyadong matapang, gaya nila. Okay, dokie mga katigang. Bye-bye!